Ang Alamat ng Mangga. May isang lalaking nagngangalang Daeogdog na nakatira sa isang tahimik na nayon sa lalawigan ng Aklan. Siya ay kilala sa kanyang mabilis, paputok na ugali at para sa palaging sinusubukang makuha ang kanyang paraan. Kaya, hindi nakakagulat nang pilitin niya ang kanyang maganda at magiliw na anak na babae, si Aganhon, na makipag-ugnayan kay Mayopig, isang binata na kasing palaaway at dominante. Nakiusap si Aganhon sa kanyang ama na kanselahin ang pakikipag-ugnayan. Ngunit tumanggi siya at patuloy na iginiit na ang kanyang pinili ang pinakamahusay. Sa araw ng kasal, wala saan man si Aganhon. Hinanap ng bridal party ang taas-baba hanggang sa may pumasok sa malapit na batis at natisod ang hindi gumagalaw na katawan ng batang nobya na may nakalabas na punyal sa dibdib ng kawawang babae. Dahil sa kalungkutan at pagsisisi, napanaginipan ni Daeogdog ang kanyang anak sa gabi ng kanyang libing. Sa panaginip, dinala ni Aganhon ang kanyang ama sa isang puno na tumubo sa lugar kung saan nila natagpuan ang kanyang bangkay. Sa sandaling siya ay nagising, si Daeogdog ay sumugod sa batis at natagpuan ang parehong puno. Ang mga sanga nito ay mabibigat na may matingkad na dilaw na prutas na hugis puso. Siya ay nagsampol ng isa at nalaman na ito ay kasing tamis at kagiliw-giliw na gaya ng puso ng anak na babae na ang mga damdamin ay hindi niya pinapansin. Tinawag niya itong mangga, mangga, na ang ibig sabihin ay hugis puso sa kanilang sinaunang dila. Ang Alamat ng Mangga.